Pupunta ako sa Big Base. Hahanapin ko si Pablo.
Teka lang, Tanggol. Kung gagawin mo yan, baka mamaya mapahamak ka na naman. Mag-ingat ka naman, oh.
Tanggol, paano mo gagawin yun? Mayaman si Pablo tsaka maraming bodyguards.
Wala akong pakialam. Kahit sino pa ang humarap sa akin doon. Ang importante, maiganti ko si Bubbles.
Hayop ka, Tanggol. Dito lang pala kita makikita. Katapusan mo na!
Di pa tapos ang mga tapatan.
Sige! Lumapit ka! Para tuluyan na kita!
Agawan kung agawan.
Sobrang ganda niyo naman po!
Ano, maganda na yan?
Kung gusto mo mag-ayos, edi gawin mo.
Tutulungan kita. Ang gagawin ko sa iyo yung parang natutulog na makeup na hindi nagigising kahit kailan.
Nagsasaya na kayo kasi ihaharap ka ng ganyan.
Buti ako, ihaharap. Eh ikaw, tago ka pa.
Sakmalan kung sakmalan.
Natraidor tayo ng mga kabalyero.
Kailangan namin bawiin ang lahat ng perang pinatago namin sa iyo.
Hindi ko mahuhugot ganun-ganun lang. Bakit hindi mo makuha kaagad? May problema ba?
Dikdikan kung dikdikan.
Tignan natin tapang mo.
At hindi na makapaghihintay pa.
Ngayong araw na to, hahanapin ko si Pablo at pagbabayaran niya ang ginawa niya sa'yo.
Ihahataw na ni Tanggol ang ganti para kay Bubbles.
Pablo!
Pablo! Sino ka ba? Ano ba atraso sa'yo?
Sa akin wala! Pero kay Bubbles meron!
Tanggol!
Ipararamdam ko sa'yo ang ginawa niya kay Bubbles.
FPJ's Batang Quiapo.
Let us